At nagkakaisang Pilipinas. Kaugnay nito, binanggit din po ang ating kagustuhan na ipaalam sa mga opisyales ng ating pamahalaan ang ninanais at pinapangarap na maayos at epektibong paglilingkod at paglutas sa lumalalang kahirapan na pinalubha pa ng katiwalian at korupsyon, kalamidad, kriminalidad, bangayang pampolitika at iba pa. Kinikilala po nating lahat na nagkakatipon ngayon na sa pagkakaisa, kapayapaan at pagkakasundo lamang natin makakamit ang hinahangad na pag-unlad at pagsulong ng ating bansa. Sa bahagi po naman ng kapatid na Romel Topacio, tinindigan ang pagtitipong ito ng Iglesia ni Cristo ay konkretong kahayagan ng suporta sa naunang pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sasang-ayon sa isinusulong na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kinatigan din po ng Iglesia ni Cristo ang posisyon ng Pangulo na ang impeachment ay hindi makapagdudulot ng kabutihan sa buhay ng kahit isang Pilipino. Hindi lamang ito pag-aksaya sa oras ng pamahalaan, kundi makakahadlang din sa pagre-resolba sa marami at pangunahing problema ng bansa. Mataas na presyo ng bilihin, ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagkakasundo at kapayapaan sa ikalulutas ng panganib na dulot ng kahirapan dahil sa lumulubhang katiwalian, korupsyon, kalamidad at lalo lamang napabibigat ang buhay at pamumuhay ng ating mamamayan. Sa isang ulat balita ng periodikong Philippine Star, apat na araw na ang nakararaan ay ganito ang sinasabi.
Claveria.
Based on a recent S W S survey, an estimated seventeen point four million Filipino families considered themselves poor in the last quarter of twenty twenty-four. This number represents sixty-three percent of the surveyed respondents, the highest self-rated poverty in twenty-one years. Across the country, Mindanao had the highest self-rated poverty at seventy-six percent, followed by Visayas at seventy-four percent and Luzon at fifty-five percent. Mga kababayan, Sa tayang lima ang miyembro ng bawat pamilyang Pilipino, nangangahulugan na aabot sa walumpu't pitong milyong Pilipino sa ngayon ang nagsasabing sila ay mahirap. Katumbas ito ng seventy-five percent ng ating populasyon ngayon na tinatayang one hundred sixteen million o mahigit pa. Gusto ko pong banggitin sa inyo at kailangan malaman ninyo na sa taong ito ang ating national budget ay nagkakahalaga ng six point three trillion pesos. Ito po ang ating national spending. Ang ibig sabihin, ito pong halagang ito ang gagamitin dapat ng pamahalaan upang tugunin ang lahat ng pangangailangan, pangkabuhayan, panglipunan, pangkalusugan, pangedukasyon, pangseguridad, lahat ng kakailanganin alang-alang sa kapakanan ng bawat isang Pilipino. six point three trillion pesos. Ngunit, ang tinatayang magiging income lang ng ating bansa ay kulang pa sa limang trilyong piso. Ang ibig pong sabihin, meron tayong deficit. Meron tayong kakulangan na one point five trillion pesos. Ito po ang ating ipangungutang sa taong ito. one point five trillion pesos. Ibig sabihin po, bawat araw tayo'y gagasta ng seventeen point six billion pesos. Yun po yung ating gasta. Araw-araw. Ngunit ang ating kinikita ay labing tatlo point four billion pesos lamang. Sa makatuwid,